Budol alert naman. Lalo't ibang level na po ang panloloko online. Sa pamamagitan kasi ng A I o Artificial Intelligence, ginagaya ang muka at boses ng ilang personalidad para mang-scam. Kabilang sa mga kinopya ay ilan pa sa mga kapatid hosts natin. Narito ang aking pampagising na balita.
Everyone, magandang buhay po sa inyong lahat. Ngayong araw po ay pag-uusapan po natin kung ano ang pinakamabisang gamot para sa mga sakit sa atay, apdo at lapay.
Ikinagulat ng batikang journalist at Frontline Pilipinas news anchor na si Cheryl Cosim nang madiskubre ang kumakalat na promotion video niya kuno para sa isang herbal supplement sa Facebook.
Kung may sakit po kayo sa liver, gallbladder at pancreas, minor man or malala na, well, ito po ang number one recommended ng ating mga doktor at experts.
Sa itsura ng muka at boses ng nagsasalita, sinong mag-aakala na ang Cheryl Cosim sa video, peke o gawa-gawa lang gamit ang artificial intelligence o A I?
Talagang mukha ko yun, yung boses na boses ko siya, and almost perfect yung pagbuka ng bibig ko. So natakot ako.
Ayon sa eksperto, hindi na bago ang ganitong modus ng mga mahilig mambudol online. Ang tawag daw dito, deep fake, na kayang gawin sa pamamagitan lamang ng computer o cellphone.
Yung deepfake, yun yung paggaya sa mukha at uh, galaw, pati pagsasalita ng tao, kahit di niya sinabi yung mga yon. So halimbawa, isa kang sikat na tao, isa kang artista, ang dami mong samples na makukuha online at sa YouTube. Pagsasama-samahin niya yon at babasahin yun ng, uh, ng A I.
Ang mas ikinababahala ni Cheryl, ang mga posibleng mabiktima ng bogus na gamot. March pa kasi in-upload ang video ng A I niya, kaya mahigit isandaang libo nang nakanood.
Ang account is Doctor Ben Kimo. Hindi po ako ito, mga kapatid. Hindi po ako nagsasalita dyan. It's A I generated. And, uh, siguro po, masuriin nyo if ever man na personality po nakita nyo nagsasalita.
Sinubukan din naming i-verify sa Food and Drug Administration kung rehistrado ba ang herbal supplement, pero walang lumabas sa database ng F D A.
Ito ang pinakamadali, pinakamabilis na paraan na pwede kang kumita ng extra ten thousand pesos kada.
Bukod kay Cheryl, nabiktima rin ng deepfake online ang kilalang financial consultant na si Chinkee Tan.
Nag-crowdsource kami ng ilang mga taong gustong mag-share ng kwento nila tungkol sa
Pati ang mga kapatid host at news anchor na sina Doctor Dex Macalintal at Ruth Cabal.
A new platform through which everyone can make money.
Sabi naman ng eksperto, madalas gamitin ng mga scammer sa A I video ang mga kilalang tao para madaling makuha ang atensyon ng publiko. Kalimitang target lokohin ng mga may edad na hindi techie.
Ang mga lawmakers natin, dapat gumawa sila ng uh, policy o gumawa sila ng mga legislation para mapigilan to. Kasi sa Facebook to kumakalat eh. At iba pa mga social media uh, networking sites na dapat may pagbabawal sa paggamit ng A I.
Hello everyone! Magandang buhay po sa inyong lahat. Ngayong araw po ay pag-uusapan po natin kung ano ang pinakamabisang gamot para sa mga
Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News five.